Ayan guys, at bali ito na po yung mga pinagsama-samang pagmamahal ng Team Hitik para po sa birthday po ni Tatay. Maraming salamat po sa lahat po ng mga nagbigay at nagregalo para po kay Tatay. Sobrang saya po ni Tatay sa kanyang kaarawan. Happy birthday, Tatay Erning! Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Kami po ay papunta ngayon sa Nakar at ngayon po ay birthday po ni Tatay. Tara guys, samahan niyo po kami. Ayan po, bali na dito na kami sa bayan. At dumaan lang po kami dito sa Añejos at ako po ay bibili ng liempo. Bayad po. Ayan, at ito na po yung ating pork liempo. Ayan guys, bali nandito naman po kami sa Queen Cakes at bibili po ako ng cake.
Good afternoon, ma'am.
Good afternoon po.
Good afternoon po.
Marami po ditong cake. Ba may Happy Valentine's na. Ang bibilhin ko pong cake ay from Ate Hilda. Thank you so much, Ate Hilda. Ayan po, tapos ng sulatan. Thank you po. Ayan, at ito na po yung cake. Ayan guys, bali, nandito naman po kami sa Andok's. At bibili po tayo ng Andok's. Yun naman po ay pinapabili ni Ate Gigi. Apat na peraso. Apat na buo. Ayan, thank you so much, Ate Gigi.
Much, much, much later.
Ayan guys, nandito na po kami. Hello!
Dadalhin. Pasok na po kayo. Andito na po sila tatay.
Ano, dito na.
Ayan.
May mga bisita na po si tatay.
Meron pa pong ibang mga pagkain na amin na po lang ipapalabas dito para kayo po may ano, may dagdag pulutan. Na kayo po may kumain muna, may kanin din po doon.
Ayan, nandito na rin po si Nachula.
Hello.
Saka po si Hysen. Nandiyan na rin po si Nabunso. Saka si Kadilag.
Happy birthday!
Happy birthday!
Wow! Anong inyong dala?
Yan.
Ano po yan?
So, yan ay...
Ah, cheesy grilled uh, <laughs>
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 nakikana. Basta po bangus. Inihaw na bangus na may cheese.
Yeah. Ah, ah.
Wow!
Ay, kaya narito na si Tatay Ato.
Wow.
Narito yata si Tatay ah, nagiinom.
Aka na pong dadalhin doon.
Ah, ah, sige.
Tatay Ato. At uh, ito hindi isa, dalawa. Yeah, dalawa yan.
Wow!
Abay, laki pa oh!
Oo, yan.
Wow!
Ito ang ano, ah, Bambang Lilac
Ito hindi isa, apat.
<laughs>
Bangus.
May
Ito
Yan.
sinasabi si nanay.
ito namang ano ah, ito namang kaldereta ay kami lang nagpaluto pero ang ito ay galing kay Tita C from Las Vegas.
<laughs>
Ah, wow!
Wow.
Oh, ang binagkat ay from the rest.
Tita C. Ate Nels.
Ay, Ate Nels. Ate Nels, ito ay Ate Nels
Yan.
Ate, hindi, yun ay
din.
Yan.
Ate Gigi.
Ate Gigi and Ate
Ate Gigi.
Ate
Nels.
And Ate Nels.
Nels. Yung cake ay from Ate Hilda.
Ate Hilda, yan.
Hilda.
Ang Ate Hycen ay natutuwa at nagkukwento sa akin.
Mm. Ah.
At siya ay mayroon ng YouTube channel.
Aba, anong YouTube channel mo?
Yes! Atin pong isubscribe. Ano ah, Hycen Servida yung aking YouTube channel.
Yan. Pak Paki-subscribe po si Hycen.
Ah. Hi, Sen Survey.
Hycen Servida.
Survey.
Yan. At natutuwa at yung daw isang niyang vlog ay nag two K views
Mataas na ang views.
Ba, di
na.
Wow!
ba?
Mataas na ang views. Tapos ay yun nga. Sunod-sunod na yan.
Sunod, oh,
Ah.
Salamat po sa inyong suporta.
sunod, sunod.
Tapos ang subscriber daw niya ay medyo nadagdagan.
Oh, dadami pa yan sa mga susunod.
Ah, paki-subscribe po kay
Wow.
Thank you po.
Hycen.
Hycen Servida.
Hi, Sen Servida.
Ang spelling po ng Hycen ay H Y C E N.
H Y C E N.
Tapos may nabasa akong comment, ikaw daw laging ngumiti at nakasimangot ka daw.
Mm. Oo.
Ay, kaya lang ako hindi nangiti. Pangit po yung ngipin ko.
Ay, ako hindi naman.
Hindi naman.
Hindi naman, oh.
Oo.
Oo, hindi naman.
Hindi, pero medyo pa. Sorry, hindi naman nakakala.
<laughs> Hindi na.
Oo.
Ang mahalaga ay wala namang sira.
Iyan po ang dahilan.
Buo naman
Oo.
Kaya ako hindi nangiti.
siya.
Ay, yung pong Nako-conscious lang po siya
Ah, nako-conscious
Sila ay
sa kanyang ngipin.
lang.
parang laging binubuli ng may pangil kaya ah,
Oo, nung elementary pa.
No, no.
oo, kaya yun.
Oo, sabi ako doon may pangil.
Umiti.
At ako hindi nangiti.
Pati nga ako. Umiti ka.
Ah.
Square ko, may masama rin ang ngipin eh.
Oo, katulad si Bunso.
<laughs> Aba, swerte.
Madilaw pa nga, oh.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yan, lagi ka nangingiti.
Ay, Tiya, pasok po.
Yan,
Nandito na po yung mga kapatid po ni tatay.
Nariyan po ah.
Pasok po, tiya, tiya. Subscribe sa channel ni Hycen, Hycen Servida.
Dahil sa na...
Thank you po.
Uh,
Ayan.
Salamat, Tia. Sige. Oh.
Sin, may dala po yan.
no.
May dala din po sila tiya sa si Tita.
<laughs> Ayan, at nandito na po ang mga kapatid ni tatay, si Tia Taba. Ah, ah kapatid ni Lisette pala ito. <laughs> Si Tia Liling, si Tia Lanling, si Tia Nini, at yung magaganda kong pinsan. At ang aking gwapong tiyo, kasama ang kanyang asawa, na maganda rin.
Pakagwapo ang kapatid. Ah, kala ko kagwapo ang magkakapatid.
<laughs> <laughs> Kagwapuhan. Aba, hindi. Si tatay ang pinakagwapo. <laughs> Ayan guys, bali nakahayin na po dito sa lamesa yung mga pinagsama-samang pagmamahal ng Team Hitik. Ito po ay from Kagwapo Lang and Kadilag. Wow, lumpia. Tapos po ay may bangus. Ito po ay dalawang bangus. Tapos ilalim yung isa. At ito naman po ay from Tita Se. Yan, thank you po. Ito naman ay from Talalay. Galing po kay Hysen. Ito naman po ay from Bekeneman. Luto po niya ito. Saka po itong spaghetti from Bekeneman. Ito naman pong pansit ay from E K. Pero si Becca rin po ang nagluto. Oh, may sitcharon. Kanino galing ito?
Kay Ate Edith ba yun?
Ayan. Tapos ito naman po ay from Tatay. At meron po tayong cake from Ate Hilda. Thank you po. At meron pa po ditong isang cake from Kalayaan. Ito naman po, liempo from Ate Nels. From Ate Gigi. Thank you po. Ito naman from Ate Nels. Ang ating leche plan. At ito, binagkat from Ate Nels. Luto din po ito ni Bossing. At, pero yung sahog po nito ay from Nanay. At ito naman po ay from Baron, mga soft drinks. Ito naman po ay galing kay Tia. Tia Mape at Tio Kata. Ito po ay mini donut at saka po ito ay buffalo wings. Yan. From Carla. Thank you. Ayan po ang mga kapatid ni Tatay.
Na din, wow! Kasama po ni tatay ang kanyang mga nagagwapuhan at nagagandahang mga kapatid.
Kasama baga kami doon?
Opo. Ayan, pipicturan po namin kayo. Ayan, pipicturan po namin kayo.
One, two, three, smile!
Dito po, one, two, three, smile!
One, two, three.
Yan, waki po, waki! Masaya! Yun, ah! <laughs> Kiti tatay. Thank you po!
Oh, next. Sino naman?
Tatay, diyan ka na, huwag ka na umalis.
Nanay, doon ka na rin po.
Anak naman. At syempre, ang kabiyak ng kanyang puso. At ang nagpatibok. Yeah. Nagpatibok sa pihikang puso ni tatay. Pihikang puso. Nanay and tatay naman na magpipicture.
Picture taking muna po bago magkainan.
One, two, three. One, two, three.
Smile! Smile!
Okay, one, two, three.
One, two, three. Smile!
Smile.
Teka.
O, nanay, mamaya ka pabalik.
Buso, next kayo.
Oh, next na kami.
Ah, uh, Buso ako magpapaano sa iyo.
Oo, kami muna lang. Okay, one, two, three.
Smile.
Smile, one, two, three.
Nene, mm, halika tayo magpapapicture.
Ah, sinong next? Kami na.
Oh, kayo na, Bunso.
Dali si tatay.
Oh, Binabanas na.
Ay, magbigay na ba? Ako'y magbibigay na ng regalo. Pag ako naman. Thank you po.
Okay.
Oh, kami naman, kami.
Next.
Okay, next.
Kami muna. Magbibigay na si tatay ay pag natumagay na
Mahal, ikaw.
Ah, mamaya po ako.
eh. One, two, three.
Picture taking, mga kadilag.
Yun, picture taking.
So, sina Ate Nels na.
Ah, dito naman po.
Yan.
One, two, three.
Hindi mamaya po.
Yan, sige po.
Sino pa?
Apo.
Ayan, sina Mahal.
Apo, apo.
Mahal and Ate Carla and the kids.
Oh, next, sina Batutoy. Oh.
Ay, ah, dito kay ate.
Ah, di na.
Sensya na three. Teka, sa iba tuloy.
Ikaw muna ikaw.
Okay, ready.
Patutoy. One, two, three.
One, two, three. Smile. Isa pa po.
Si Unto pala.
One, two, three.
Wala si Unto.
Ayan. Okay. Sino pa po? Hyacinth and Talalay.
Oo, oh, sige. Oh, si Mahal daw, si Mahal.
Oh, solo daw po muna ni Mahal. Okay, ready? One, two, three. Isa pa. One, two, three. Oh, mamaya na lang i-edit ha.
O, kayo.
Oh, bilis at uh, mainit.
Ba't hindi nakapunta si R J, honey? Wala.
Ay, wala si R J. Okay, ready?
Oh, sige.
One, two, three.
One, two, three.
Smile.
Si Leia naman po.
Picture muna. Tapos ay bukas na rin.
Ito po makikita yung black, yung naka-black.
Mabilis na. Para
Yan, okay. One, two, three. Uh, one more.
sa, sa gitna ako, sa gitna ako.
Yan, sa gitna si ate.
Para yun.
Okay, one, two, three. Uh, one more. One, two, three. Yan, okay po. Bibigay mo na po.
Magpahira mo na. O, ibigay na natin habang
Oh, bigay na rin, no?
Ah, sige.
oh, mabilis lang. Ibibigay natin na kay tatay yung ating pa-birthday.
Wow!
May phase one and phase two. Teka, ito muna yung una.
Wow, buksan na yan!
Buksan mo na, tatay. Wow.
Buksan na yan!
Yan.
Buksan na yan!
Isa-isa tatay. Ito po ay si tatay ay ito ay health package.
Wow!
<laughs> May
Wow.
Nakakaya ko naman, nakakaya.
may Ensure,
Wow!
Wow.
gatas, may pang patch, pain relief patch, ang mga pantapal ni tatay.
Ayaw. Pangtapal. <laughs>
Dahil si tatay po ang madalas niyang daing ay masakit ang kanyang tuhod.
Ayun.
At itry mo ito tatay, ito daw ay maigi ding panghilot.
Mga bukol-bukol, paano yan?
Pang uh, masahe po.
Arthritis.
Pang, ito po ay sa pain relief po sa arthritis.
Okay. Salamat.
Okay, but wait, there's
Wait, there's
Wow!
more.
more.
May isa pa!
Wow.
Wow. So ito ay para sa tuhod. Ito ay para sa mata.
Ba?
Ah,
Wow.
Para sa mata. Buksan mo na po, tatay.
para sa mata.
Buksan na yan.
Buksan na yan. Para sa mata.
Buksan na yan. Buksan na yan. Yan, no?
Yan, para sa mata.
Up, up, up.
Ano ba ito?
Three times.
Wow!
Wow!
Wow! Para sa mata.
<laughs>
Oh.
Ito po ay
Cellphone.
New, brand new cell phone.
nasi, nasira na yung cellphone ni tatay.
Opo. Oh.
Kaya bibigyan natin si tatay ng bagong cellphone.
Salamat! Ito na. Oh!
Wow.
Walang hiraman!
Cellphone na yan. Alam mo ba?
Si Tatay ay ating number one supporter talaga ng Team Hitik. Ang kanyang libangan ay ang panonood ng vlogs ng Team
Oo.
Yan, tama.
Hitik. At medyo nagka-problema tayo sa internet, si Tatay ay sa phone nanonood.
Yes.
Ay nasira pa yung kanyang cellphone.
<laughs>
Kaya naman, ito Tatay ay earphone pag gusto mong ikaw lang nakakarinig.
Yan.
At ito naman po ay stand.
Yan.
Ito naman po ay stand para pag si Tatay
Salamat.
Ah.
Oo.
nanonood ay hindi na mangalay, hindi nakaano
Para,
Ah.
lang.
para hindi pati nahihigan.
Ayan, ilalagay ko na po ulit dito, Tatay.
Ah. Wow.
May, may YouTube na dito, dinownload ko na.
Yun.
Ayan.
Oh.
Happy birthday,
O, di mo na.
Salamat, Leia, sa
Tatay!
Salamat. Salamat mga
At
pa-birthday kay
anak.
syempre, mayroon pa ah.
tatay.
Yeah, may cake pa si Ate Lea.
Yeah.
Oo, yan.
Ah.
At may wine nasa loob ng ref.
Diba?
Kaya,
Yay!
Oh, pray na tayo.
Salamat.
Oh, pray na tayo.
Okay.
Mga kapatid ni Tatay, sa lahat ng mga bisita, family, tayo po ay naririto. We are celebrating the seventy-first birthday, uh, the seventy-first birthday of our Tatay Erning. At bago po tayo dumako sa ating pagsasaluhan, hinihingi ko po ang bawat isa na ituon po natin ating mga sarili po para sa ating pasasalamat, para sa ating pagsasaluhan. At ito po ay papangunahan ni Papa Bert.
Yan, tayo po ay manalangin. Let us pray. Uh, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon Diyos, minsan pa kami pinagpapasalamat sa araw na ito, lalong higit sa uh, buhay na ibinigay niyo po sa aming pong tatay, kay Tatay Erning. Panginoon, aming pong dalangin ang kanya pong kalusugan. Inyo po, Panginoon Diyos, sa bigyan ng malusog na pangangatawan ng aming pong tatay. At Panginoon, ang anuman ang kanyang dalangin sa buhay, Panginoon Diyos, ang kanyang hiling, amin po ito, Panginoon Diyos, inadalangin at inilalapit po sa inyo. Panginoon, uh, dalangin po namin, Panginoon, na inyo pa pong bigyan ng kalakasan ng aming pong tatay. Humaba pa po kanyang buhay, Panginoon Diyos, at marami pa pong pagpapala, Panginoon, ang ibigay niyo po sa kanya, sa kay, kay tatay at sa aming pong pamilya. Maging sa aming pong papagsaluhan, Panginoon Diyos, ngayong gabi na ito, Panginoon, amin pong idinadalangin ang aming papagsaluhan. Nawa, Panginoon Diyos, ay inyong basbasan, maging kalakasan ng aming pangangatawan. Sa mga naghain, Panginoon Diyos, kayo na po ang magbalik sa kanila ng siksik, liglig at umaapaw. Ito po aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus.
Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo.
Amen.
Amen.
Amen. Ba, ano po muna ng ating electric fan and let us sing happy birthday. One.
Electric fire.
Okay, one, two, three, go!
happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati.
Maligayang sa iyong pagsilang. Maligayang, maligayang,
Maligayang bati! Sabay-sabay po natin batiin. Happy birthday, Kuya Erning, Tatay Erning, and one, two, three, go!
Happy birthday, Tatay Erning!
Palakpakan po natin.
Yay!
O, Tatay!
O, tatay, make a wish at blow the candle.
Yay! Ito tayo.
Isa pa po, dalawa po ang inyong cake.
O, unahin natin sa pila mga kapatid. O, dito, dito.
Yay! Happy birthday, Tatay!
Ah, mga kapatid po muna.
Pila na po ang mga kapatid.
Mga senior daw mo. By age daw, pila daw po by age.
O, pila na!
Mga senior sa labas.
Ayan, nasandok na po sila.
Pila na.
Mga kapatid ni Tatay.
Kaya Tayo na.
Si Ma'am Donna.
Ay, nasa amin.
Hindi mo sinama, Tiya.
Ay, tamad lang magsasama.
Yung ibang kutsara nga busog yan, marami pa sa kutsara.
Hindi kanin. Pampahaba ng buhay.
Ano pong wish mo, Sir Larry?
Oo, ganyan din
Sa iyong
Ba, I wish ko yung makasama pa ng matagal si Erning kasi ay patuloy na bigyan ng kalakasan ng katawan.
Ikaw po, Tia.
Ah, more candles to blow para kay Kuya Erning.
Tia Lily.
Ay, sana'y habaan pa ng buhay si Kuya Erning at para laging pumupunta sa amin siya ay para lagi ako niyan dinadala.
Happy birthday, Kuya
Kami nagmamama.
Happy birthday, Kuya Erning. Sana habaan ka pa ng buhay at maging malakas.
Ayan, habang nakuha ng ano, ah, pagkain, Tiyo, ano po yung wish?
Siyempre, sana eh, magkaroon pa ng maraming happy birthday para kami matagal pang magsama. Pati kayo na. Happy birthday, Kuya Erning.
Thank you po.
Ay, bago yata yan, Tiya.
Sana eh, hindi rin siya magkasakit. Magkaroon lagi ng magandang kalusugan.
Ikaw, Tia, ano pong wish mo kay tatay?
Aba, ang kakuya Erning, nahiram na buhay at sana ikay patuloy pang yumaman. <laughs> Sabay ka na Kuya Erning. Aba, oo.
Kuha pa po kayo dun.
Ah, sige Kuha lang kami dun.
Tia. Yan ini, kuha lang kayo dun. Kuha lang po kayo dun ha. Ano, si Tiyo walang kanin. <laughs> Nakain na rin po si Tiyo Boy.
Kapatid ni nanay.
Kapatid ni Nanay. Si Tia din po.
Ay, hindi naman makaalis.
Hindi na nakasama.
Oo, ng apo.
Pahingi din ako.
Kaya natin, Nels.
Nakakuha ka na yun ah.
Ang alin?
Oh, may baliktad dito ha, may baliktad.
Ay, pinag-ubaya ko na sa mga bata. Mga bata pa eh. Baka mamay magkabipihan na naman ay.
<laughs>
Kain na po.
Dapat dinala yung pang-B P.
Yo,
Luni. Bading, nakikinom.
Kumakain na rin po si Mother.
Kain po.
Ang ulam po ni Nanay ay Andok's. Yan po ay from Ate Gigi. Eh.
Salamat po sa ano.
Ba, parang walang rice. No rice si Seth.
Dalahan na po pati pulutan eh.
Ay, yung may kaya akin sinacharge.
Kaya na po, Ate Lay.
Eric. Yung mic dito yung sinacharge ko lang.
Tama itong kinuha ko. Malalim, hindi halata ang dami ng kinukuha. <laughs>
Ito, ito karang kalabaw.
Ito po palang si Charon ay from Ate Edith. From Ate Edith pa. Oh, pulutan! Si Charon!
palaman.
Happy birthday, Tatay!
Isang oh, wait lang, isa pa. Happy New Year. Happy New Year.
Happy New Year pa rin na nakalagay natin. Hindi na natin tinanggal. Ayun na, hanggang December na yan.
Ah, ganito.
twenty twenty-five wala yun.
<laughs> Oh, bago magtagay, ilabas ang pang B P.
Eh, ay, wala naman dito pag
Ah, wala wag ang pang B P.
Oh, yun. Ang meron dito, timbangan.
Ah, timbang muna.
Timbang muna.
Pag tayo nakakain ay dapat nung hindi pa nakain.
Before and after, honey, ng ano.
Tumaas ng dalawang ano ay hindi mo.
Dalawang guhit.
At least hindi
<laughs>
Tagay na, Nicole.
dadalawang guhit.
Kain.
Yan, at si Hycen po ay ihahatid na ni Eric. Yan, paki-subscribe na lang po ulit sa kanyang YouTube channel.
I can Servida.
Hycen Servida. Ayan, at natagayan pa bago umalis. Thank you po sa mga magsasubscribe.
Thank you po.
Let's go!
Ingat kayo. Ihatid po siya ni Eric. At si Kim po ay sasabay na rin. Oo, oh, tricycle.
Tricycle.
Uh-uh. Sabay na, Nini. Eh. Si Nini daw po may mga gagawain pa.
May dadaanan ka pa baga sa atin?
Oo,
Ikaw, dito ka lang. May atid ko lang.
Anong iyong birthday message para kay tatay?
Tatay, uh, happy birthday, Tatay. Uh, wala kaming ibang hiling kundi sana ay pagkalooban ka pa ng mahabang buhay, malusog na pangangatawan, at ingatan mo lagi ang iyong sarili. Yan. Mahal na mahal namin kayo ni Nanay. Yun lang. Happy birthday!
Bunso.
Ayan.
Ah.
So, happy birthday kay tatay. So, yung wish ko ay yung lahat ng wish mo, tatay. Alam ko na sa seventy-five years na ikaw ay narito sa mundo, alam ko na halos lahat ay yung mga pangarap mo ay natupad mo na.
Bunso, wait lang.
Oh, oh seventy-first, oh, seventy-one na taon na ikaw na narito sa mundo.
Correction, seventy-first pala. <laughs> seventy-one.
Alam ko na yung mga pangarap ni tatay ay halos lahat doon ay natupad na. So, at nagpapasalamat ako at si tatay ay naging mabuti at huwaran na tatay sa atin. At tayo naman ay narito na talaga nagmamahal para kay tatay.
Mm.
So, isa pa sa wish ko ay good health. Yun ang pinakamahalaga. Malusog na pangangatawan para kay tatay. We love you, tatay. Happy birthday.
Happy, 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 happy birthday kay tatay. Bagamat lagi kang nagagalit at laging naiiyamot sa akin, pero ang puso ko, ang pagmamahal ko, ay hindi magbabago. Dahil nagpapasalamat ako sa lahat ng mga sakripisyo na binigay mo sa amin. And si tatay ay isang napaka-responsableng ama na uh, kumbaga ay uh, sobrang uh, bagamat medyo magagalitin ay alam ko na para sa amin. So, ang hiling ko, sana ay patuloy kang bigyan ng kalakasan ni Lord, ilayo sa anumang kapahamakan at huwag dadapuan ng anumang karamdaman. Marami pa kaming pangarap, kami magkakapatid para sa inyo ni Nanay, kaya tibayan mo pa at huwag pasaway. Kumbaga ay yung mga bawal ay huwag kainin, yung mga hindi dapat ay huwag gawin para uh, kumbaga ay patuloy kang bigyan ng kalakasan, maging malakas dahil marami pa kaming gustong agawin para sa inyo ni Nanay. Happy birthday, we love you.
Para naman po kay tatay, halos nasabi na ng aking mga kapatid lahat. Pero una ay gusto ko iparating kay tatay kung gaano ako ka-proud na siya ang naging tatay ko. Uh, isa siyang modelo at huwaran sa pagiging ama at pagiging asawa. Kumbaga, kung, kung meron kang nanaisin, <laughs> yeah, ganon, na ideal man, si tatay ay masasabi natin na ganon dahil napakalaki ng kanyang puso at ng kanyang pagmamahal sa kanyang pamilya. Talagang itinaguyod niya uh, sa pamamagitan ng kanyang lakas yung talagang at kanya talagang ipinaramdam yung kanyang pagmamahal sa ating lahat. Um, bagamat ako po, medyo humahabol, bumabawi yung term. Nagbabawi ng moments with Tatay Erning dahil um, ilang taon din, halos tatlong dekada na hindi po kami magkasama ni Tatay Erning. Pero gayon pa man, mula nung nagkaroon muli ng bonding at ako ay bumalik sa ating pamilya, ay para bang hindi ko naramdaman na merong, merong nagkaroon ng gap Or meron tayong mga na-miss na sandali dahil um, punong-puno agad ng pagmamahal. Kaya naman naroon ang aking pagpapasalamat dahil alam ko na si tatay nandyan lang palagi para uh, kumbaga sumuporta sa anuman na nais natin sa buhay. At ganoon din naman, tatay, um, this is my chance din. I'm very grateful na binigyan ako ni Lord ng pagkakataon na ito para maipadama ko po sa inyo kung gaano ko po kayo kamahal ni nanay. So, um, hayaan po ninyo na minsan si tatay, pag ako may mga binibigay sa kanya ay, oh, ano na naman ito, ano na naman ito. Pero tatay, hayaan po lang ninyo ako dahil gusto ko makabawi. At gusto ko po talagang, ganun po kasi yung aking paraan ng pagmamahal na maipakita ko po sa kanila. Alam ko na hindi matutumbasan ng halaga yung pagmamahal ni tatay. Pero that's my way of showing how I appreciate and love my parents. So hayaan po na ninyo, yun ay talagang part, bahagi po ng aking pagpapakita sa inyo na aking pagpapasalamat. So tatay, sana yung aking munting regalo sa iyo ngayong araw, simple man, pero sana po ay mapasaya po kayo. At lagi po ninyong tandaan, lagi po kayong kasama sa aking mga panalangin upang kayo po ay habaan ng buhay at bigyan pa ng mabuting kalusugan dahil katulad nga ng sinabi ni Becca, maraming marami pa kaming nais iparanas sa inyo ni Nanay. We love you po! Happy, happy birthday, Tatay!
Ayan po, pagkatapos ng kainan, syempre hindi po mawawala ang tagayan. At kantahan. At mamaya ay sayawan. <laughs>
May maganda yung vlog ni Busot na, sayawan.
Ayan po, at habang nagiinuman sila, ay nagpapatulong po ako kay Leia. Dahil hanggang ngayon, wala pa rin po yung aking, hindi pa rin po pumapasok sa aking bank account ang aking YouTube sahod. At may ilan-ilan pong nagtatanong kung kumusta na daw. Ay wala pa rin po.
May nakakausap naman tayo, ate.
Mm.
Ay humihingi lang po ng ilang details tapos i-check daw po niya. Sana po ay masagot naman at nakaka-worry
Mm.
Bakos dito ah.
naman talaga.
Tingin na konti.
Mm.
Feb twelve na, sabi pag Feb eleven, hanggang Feb eleven daw po maririnig.
Ate, dito ka po. Oo.
Hihingi na po tayo ng swift copy.
Mm.
Once you have filled up the form and submitted it, our dedicated team will open an investigation with your bank to review the status of your payment. After we hear from your bank, we'll get back in touch and give you an update on your payment. Ganun po daw ang process. So, mag-fill up po tayo ng form. Pagkatapos po ay once na na-fill out na natin at nakapag-submit na, mag, para magre-raise sila ng investigation. Tapos, sabi niya, we'll get we'll get back in touch and give you an update on your payment. Note that this process can take two to three weeks. Wow!
Oo, tagal.
Ah, sobrang tagal naman. Three weeks.
Kaya nga.
Pinakamatagal.
So, ayan po ate, ginawa na rin po natin yung advice po na mag-fill out again ng form at
Ako rin.
Oo.
nakapag-send na po tayo. Yun nga lang, sana naman po ay in the next few days ay ma-receive po natin. Kasi ang sabi, after nine on, ay possible tumagal pa yung process ng two to three weeks dahil magkakaroon pa ng investigation kung hindi pa rin talaga pumasok.
Mm.
Ah, praying, Lord, sana po ay maging maayos po ang lahat.
Sana'y pumasok na nga.
Ngayon. Ngayon po ay di tayo nag, doon sa form tayo ay nag-submit na. Maghihintay na lang po tayo ng, mag, ng reply doon from their team kung yun po ba ay sasabihin ng team na pumasok na or mag-set up sila na parang investigation.
Mm.
Ibig sabihin po na yun ay sila na mismo ang kukontak doon sa bangko para ma-check kung nasaan, then i-update po kayo na na yun. Ganun po mangyayari. Kailangan tagal.
Tagal nga, two to three weeks.
two to three weeks. Ayun na pong last po naman check ninyo, wala rin pending ay.
Wala pa, oo.
Ah, kasi Tala, nung, dat nung dating ninyo doon.
Kasi makikita mo sana kung halimbawa parating na, makikita mo, ay meron itong
<laughs>
Oo, pending.
pending. Ay baka po ito'y bukas o sa isang araw ay ma- ma-approve na, ay walang pending.
Mm. Ay, wala naman.
Kaya pag-pray po natin. Pag-pray natin guys, tulungan natin sa atin na sa mag-pray.
Oo.
Nothing is impossible.
Hindi, hindi mo
Yan, thank you.
Kasi yun ay sayang naman talaga pinaghirapan.
Thank you, Leia, sa pagtulong sa akin.
Welcome po. Sana po ay
Kung anong gagawain.
opo.
Oh,
Wait na lang po ulit tayo. At pag po meron pong na-receive ka pong email, pwede mo pong i-ano sa akin.
Oo.
Mm.
Kung ano po yung sinasabi nila. Kung kailangan natin mag-reply or may hinihingi pang information, ay message nyo lang po ako para atin po silang re-replyan pag po kinakailangan.
Oo. Oo.
Ayan po.
Salamat.
Tiwala lang ate.
Oo.
Andito lang kami.